Black Beatles in the city, be back.
Tara, selfie. Ay! Uy, selfie nga tayo eh.
Ano ba, guys?
Nasa ba si Briggs? Nasa ba si Briggs?
Hindi ko alam. Eh, di ba nag-audition?
Ayaw nga pala.
Malaki, malaki chance nun manalo, guys.
Pogi-pogi nun, inaalagaan siya ni Isig.
O kaya wala siya ngayon, di ba?
May kiss daw ah. Economics daw, pre.
Wala.
Kailan mo nalaman? Sabi ni Ma'am.
Ay, alam mo ba yung economics?
Sabi ni Ma'am Marie.
Sabi niya, hirap siya mag-English eh.
Economics, isang pag-aaral tungkol sa wastong pangangasiwa ng mga limitadong yaman sa bansa. Si Adam Smith, ama ng economics. Meron itong dalawang sangay. Oy Eman, alam mo ba yung unang sangay?
Oo nga pala. Hindi.
Ang unang sangay ay microeconomics. Di ba yun yung tumutukoy sa galaw ng, ng maliit na bahagi o unit ng kabuhayan? Katulad ng sari-sari store. Denmark, di ba alam mo yung ikalawang sangay?
Yun yung tumutukoy sa galaw ng kabuuang ekonomiya at sa pangkalahatang gawain at pag-aaral ng panlipunan. Pagpapasya tulad nito ang ekonomiya ng bansa.
Ako, hindi kita iiwan.
Uy, Din, di ba may dalawang sangay pa yung macroeconomics? Yung una nga nun, yung unang modelo eh. May formula nga siya eh, yung sambahayan plus bahay kalakal. Yung sambahayan tsaka bahay kalakal, iisa lang siya. Ano siya, nagko-consume siya tapos nagpo-produce din siya. Katulad siya nung ano, nung mga karpentero, gumagawa sila ng lamesa para din sa sarili nila.
Uy, Tony, alam mo bang may meron pang isang modelo yun? Yung ikalawang modelo. So, yung formula nito is sambahayan plus bahay kalakal. Tapos merong madadagdag dito, yung pamilihan. So, dito naman, yung yung pamilihan, siya yung nagsisilbing tulay ng bahay kalakal at ng sambahayan. Parang ano, kunyari, bumili ka, yung producer, gumawa siya ng produkto niya. Tapos papadaanin niya muna yung sa pamilihan bago siya mapunta sa mga consumer. Yung tulay nga. Tapos alam niya ba, meron ano, yung pamilihan, meron dalawang uri yun.
Nakakakuha.
Uy, Kimpi, ito yung world market, no? Yung world market, dito makikita, <laughs> mabibili ang mga hilaw na materyales para makapag-produce ng mga panibagong produkto. Yung commodity market, alam ni Ma, ano yun, ni Samson eh.
Eh, siyempre, may pera.
Dave, di ba may isa pang uri ng pamilihan? Yung commodity market. Dito nakakakuha ng mga finished product. Halimbawa, ano, upuan, lamesa, tapos yung ano, madami pa.
Ah, yun pala yung pinagkaiba ng unang modelo sa ikalawang modelo. Sa unang modelo, wala siyang pamilihan. Tapos sa ikalawang modelo, meron na siyang pamilihan sa formula niya.
Ah, ang galing! Ang laki pala tulong ng pamilihan sa economics. Tara, uwi na tayo. May A P pa bukas.
Oo nga, may quiz pa tayo bukas.
Tara, tara.
Oo nga,
A P. Mu A P, I love A P. Mama, mama, uwi na ako maaga. Para di ako malilate.
Pasok kami maaga, ma'am.
With you, I'm tryna kick it, kick it, kick it. With you, I wanna kick it, kick it, kick it. Cause you turn up my spirit, spirit, spirit. Let's take the script and flip it, flip it.
Flip this, flip this thing up.
World market.
Di pa ko nakikita yung mukha mo.
Tingnan natin. Ah, ah, sure. Uy, Kimpi. Alam ko yung world market eh. Ito ata yun eh.
Kimpi, alam ko tong commodity market. Wait lang.
Eh, di ba ikaw yung nagtanong?
Hindi, okay lang yun.
Ikaw yung nagtanong.
Alam niyo ba yung pamilya na yon? Parang yung pamilya na yon, yun yung nagsisilbing tulay nga.